Buenos tardes, damas y caballeros. Buenos tardes, this is a test broadcast, at the same time a vlog. <laughs> Kasi kanina nag-testing tayo, <laughs> marami sa inyo nabitin. So we might as well do the testing sa signal natin at the same time while giving you update dito kay Bato de la Rosa. Kasi kagagaling lang si PLDT dito. Meron naman inayos, pero parang pareho pa rin eh. Napipixelize pa rin. Anim na kasi ng booster natin dito at saka the most expensive booster pa. Pero parang hindi talaga kaya kasi andito kasi tayo sa fourth floor, ang vlogging studio or the Bat Cave. Samantala, yung main signal ay nasa first floor. So, nakadepensa lang tayo, nakadepende lang tayo sa booster. Ang problema, yung gardener, yung driver, yung mga maid nasa first floor. So, kung nanonood sila ng movie, rights naman nila yun, manood ng movie, o kaya manood ng ano ba, Raffy Tulfo, ano ba, eh, siyempre sila ang mas humuhugot yung signal. Kasama na yung mga Zoom ng anak ko, ng mga anak ko na nasa second floor. So tayo, napakalayo na natin dito sa fourth floor. Kaya pagdating ng signal <laughs> dito, mahina-mahina na talaga kahit 3,000 a month na ang bayad namin, pinakamalakas na signal, pinaka-expensive package sa PLDT. Pero yun, nasa fourth floor kasi tayo. Pero tingnan natin baka Baka nag-improve na ng konti. Ha? Sana nga, sana nga. Otherwise, edi wala talaga tayong choice kundi mag Starlink na talaga. Mahal lang masyadong Starlink eh. Umaabot ng mga 4,000 a month or 4 to 6,000 a month. Pagkatapos 30,000 ang unit. Okay, so pero tingnan natin, tingnan natin na cross our fingers. Cross our fingers, ha. So far so good. So far so good. Although kanina yung pinakita ko lang yung view ng harap ng vlog VAT studio, medyo nawala-wala siya. Sana ngayon okay na. Kasi nakakadisturbo eh, nawawala talaga ako ng konsentrasyon pag nawawala ang signal. Kwan talaga, napaka-hassle talaga, hassle. Ha? So sana okay na ngayon, okay? So yan, si Bato ay kanina pa umiiyak dahil tinanggalan siya ng security. At ang dating nga sa atin ito ay baka naman malapit na, malapit na. The end is near na kay Bato at baka meron na nga kopya ng arrest warrant ang PNP. Ha? Kaya inalisan na siya ng security. Siyempre naman, mahirap naman yun na may security siya na bayad ng taong bayan pagkatapos manlaban sila lahat at babarilin nila yung kapwa pulis nila na ginagampanan naman yung role nila, binibigyan ng assistance yung Interpol. Hindi naman na Interpol officials ang babarilin nila, kundi sila kuha na rin, sila General Nicolas Torre. So kaya this is just right na tanggalan siya ng security at meron rin naman explanation dyan si Undersecretary Claire Castro. Eh, missing in action na nga niya siya. Wala na nga siya sa Davao. Obviously, yung security niya based sa Davao. Eh bakit bibigyan pa siya ng security? Eh, kwan na nga siya, nagtatago na nga siya. At obviously, may kasama rin siya security doon. Kaya yung sa Davao, tinanggal na sa kanya. At mahirap rin kung manlaban pa ang mga ito, di ba? So, okay pa ba yung signal natin? <laughs> Hopefully, ha? So, yan. Ito si Bato sa interview kanina. Kaso lang, wag na lang natin, audio na lang ang i-play natin kasi mahirap na baka makopyright tayo ng teleradyo serbisyo. I-play natin itong Itong interview niya sa this radyo serbisyo. Ha? Okay, let's hear it.
Samantala, security detail ni Senator Ronald De La Rosa binawi ng PNP. Nagbabalita at nagseserbisyo mula sa Senado. Nakabalik na to mula Cebu. Si Robert K. Bilis naman ang iyong bakasyon. Magandang hapon.
Magandang hapon, Liza at Attorney. Kinumpirma ni Senator Ronald Bato de la Rosa na binawi ng Philippine National Police ang security detail na ibinigay sa kanya sa Davao. Kahapon anya, pag-uwi niya sa Davao, nalaman niya na pinag-report na sa kanilang unit ang dalawang pulis na may ilang taon nang natalaga para bigyan siya ng seguridad habang siya ay nasa Davao. Pero sabi ni De La Rosa, normal lang ito at pupwede naman talaga na bawiin anumang oras ang kanyang security detail. Sa kabila nito, hindi naman anya niya nakikita na panggigipit ito sa kanya. Nag-iingat lang anya mga commander ng pulis. Hindi anya ito panggigipit kundi umiiwas lang sa problema mga opisyal ng PNP. Kahit binawi, wala naman anya siyang security concern at sanay naman siya sa banta. May mga nag-volunteer naman anya mga retired PNP personnel na dati kasamahan niya at dati mga tauhan. Nang tanungin ukol sa report na may denial ang Philippine National Police na tanggalin siya o na tinanggalan siya ng security detail, sinabi niyang tanungin na lang ng PNP ang kanilang mga tauhan. Hindi pa naman alam ng senador kung pinarecall din ang mga pulis na naka-assign na magbibigay naman sa kanya ng seguridad kapag siya ay nasa Metro Manila. Kaserbisyo mo sa Senado, Robert Mano para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo 630.
Maraming salamat, Robert Mano.
Eh, hindi ka nga malocate, bakit bibigyan ka pa ng security? So, kinumpirma naman ng Malacanang ni Attorney Claire Castro na talaga naman tinanggalan si Bato ng security. Ah? At maganda naman ang explanation ni Undersecretary Claire Castro kanina sa press conference. Pakinggan natin.
Kanyang sinagot ang umano'y pagbawi ng security detail ni Senator Ronald De La Rosa. Nagbabalita at nagseserbisyo po mula sa Malacanang, Christian Yosores. Christian?
Tiyang Ami, hinamon ng palasyo si Senator Ronald De La Rosa na lumutang sa publiko o magpakita ng personal kasunod ng reklamong tinanggalan siya ng security detail ng Philippine National Police. Sa press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na kaya posibleng walang dinatnan ng security detail ang senador ay dahil sa kanyang pag-alis at hindi pagpaparamdam nitong mga nakalipas na araw. Hindi naman anya kasi maaaring asahan ni De La Rosa na nakatambay at naghihintay lang ang kanyang security detail habang siya ay nasa biyahe.
Nasaan po ba kasi si Senator Bato? Nakikita po ba natin? Hindi ko po alam. Sorry po. As of the moment, di ko po siya nakikita. So paano natin siya mabibigyan ng seguridad kung hindi po siya nagpapakita? Baka kasi po nawala po siya.
Tama. Tama.
So hindi naman pwedeng tumambay lamang po yung security nang wala po siya. Siguro po pagka siya yung nagpakita po, hindi naman po yan magiging problema.
Samantala, nilinaw ni Castro na hindi tinanggalan ng security detail si dating Pangulong Rodrigo Duterte makaraang arestuhin ng Interpol. Katunayan, may preferred o piniling security detail anya ang dating Pangulo nang bumiyahe papuntang the Netherlands. Gayunman, wala na anyang detalye ang gobyerno kung ano ang naging desisyon ng International Criminal Court kaugnay ng presensya ng security detail ni Duterte. Samantala, formal nang nanumpa kay Pangulong Marcos Jr. ang bagong kalihim ng Department of Information and Communications Technology o DICT na si Secretary Henry Rhoel Aguda. Sa social media post ng Pangulo, sinabi niyang tiwala siyang magbibigay daan ang pamumuno ni Aguda para mapabilis ang digital transformation ng bansa at tutugon sa hangaring makinabang ang bawat Pilipino sa mga oportunidad ng makabagong teknolohiya. Kaserbisyo.
Oo, sana itong bagong DICT chief ayusin na talaga yung signal problem ng Pilipinas kasi yung luma, palpak talaga. Palpak talaga. Wala talaga nagawa sa atin. Ha? Mukhang baka okay naman yung ginawa ng taga PLDT. Mukhang andito pa rin tayo, ha? Sana nga, sana naman, sana naman. Ha? At <laughs> kasi kanina habang inaayos nila, meron sana tayo iba-vlog, hindi na natin na-vlog. So sana naman na worth it yung tinulungan rin natin sila kung saan ilagay. Imagine nyo, anim na na-booster ko dito, anim. Pero wala pa rin dahil ang problema talaga yung mga kakulangan natin ng mga underground cable. Pero tingnan natin, baka nakatulong. Meron sila ginawa sa na-reconfigure or something. So sana nga, sana nga, sana nga, beke naman, ha? Yan. So yan po ang latest ngayon na actually kwan lang ito, test vlog lang ito. Pero yun rin, this is i-discuss na rin natin ito kay Bato. This is the right thing to do. Ah, yan, magic word ang fallback natin kahit magastos yan. Fallback natin yan. Kasi wala tayong choice. Sana mas nadidistract ako every time nawawala yung signal eh. Pero ngayon mukhang okay naman. Sana nga, sana nga. Cross our fingers, cross our fingers. Simula na ito ng magandang signal dito sa Manila. Although pag doon sa Zamboanga, gano'n rin ang problema. Gano'n rin ang problema. So, PLDT, kwan talaga. Yung kwan talaga, yung worst, pinaka-expensive and worst data problem, internet problem ang Pilipinas. Worse because of corruption. Pinakamahal buong Southeast Asia and pinaka-slowest buong Southeast Asia and all over the world. Pilipinas, Pilipinas. So sayang ha. Tayo pa naman daw ang internet capital of the world. Pero pinaka-slowest ha. So Hopefully naman, maayos na dito. Although ang problema doon naman sa Zamboanga, sa bahay namin doon, mahina rin. So, okay. So this is the right thing to do ng gobyerno kasi pugante na ito, parang pugante na rin ito si Bato eh. Nag-issue ng mga threat sa gobyerno, binabanatan yung Marcos administration at diretsahan na niya sinasabi na although hindi niya sinasabi, kung tatanungin siya ng media, anong gagawin niyo? Sabi niya, eh, PMA naman tayo eh. Magaling tayo sa military strategy. Dali, lobat, computer. Magaling tayo sa military strategy at magaling tayo sa kwan, sa military tactic. <laughs> Pero galit pa kay Año dahil hindi siya tinimbrehan. Eh wala, yung pala palpak pala yung intelligence kwan niya, gathering. So sinasabi, tinatanong, manlaban po ba kayo? Tingnan natin, sabi niya. So bakit bibigyan mo pa ng security ganyan? Actually, dapat ito mga, alam nyo ba, halos lahat ng mga congressman at saka mga senator, merong security personnel. Kaya wala na tayo nakikita parang sa Amerika, parang sa Europa, yung iba nakakabayo pa, ha? Yung iba nakasegway pa. Wala na tayo nakikita sa kalye mga pulis, wala na. Meron nakaupo sa mobile pero iba yung talaga naglalakad talaga sa kalye, lalo na sa mga lugar maraming kriminalidad. Kasi andun na sila, pati mga hagat, andun na sila sa mga kongresista. Di, mga Tulfo nga, hindi pa, bago pa naging congressman, bago pa naging senator, may mga security detail na nung time ni Duterte at nung time ni Gloria Macapagal Arroyo. So mga Chinese na mayayaman, ang ginagawa, babayaran lang yung PNP, BI, yung VIP Security Escort Service, meron na sila mga pulis. So yan pa rin ang dapat, isa pang bagay na dapat tingnan ng Marcos administration, na hindi lang tanggalan ng security si Bato, pati yung mga tao na hindi na kailangan tulad ng mga senator at congressmen, ang dami naman nakaw ng pera ng mga yan para maka-afford ng mga security escort na pribado. Makakabigay pa sila ng trabaho yung mga ex-policemen at saka yung mga magagaling na security experts, ha? So, pero okay ito na magsimula kay Bato, sana susunod na yung iba. So, okay ha. Mamaya babalik tayo, testing muna, testing natin ulit itong inayos na PLDT mga boosters natin na ang kwan na ang gumawa, ang taga PLDT na. Sana simula na ito kasi nakaka-distract eh, nawawala ako sa konsentrasyon. Minsan nakakalimutan ko na kung anong gusto kong sabihin. So hanggang dito na muna tayo. Thank you very much for watching, everyone, and see you in my next vlog.